At makikita na napalitan na ng I M E I ang aking Globe at Home. Paano nga ba mag-change ng I M E I ng Globe at Home Z L T S ten G para gumana ang UNLIDATA? Makikita sa ating video na na-open line na po ang aking Globe at Home at naka-insert na din po ang aking T N T SIM card. Para gumana ang UNLIDATA promo sa ating modem, kailangan po nating mag-change ng ating I M E I. Let's start. Go to one nine two dot one six eight dot two five four dot two five four. Then click Login. Username is user. Password is at L zero three one T three. Then click Login. Sunod, i-minimize ang Globe at Home dashboard. Next, open the Change I M E I folder. And double-click Injector to open it. Make sure na makikita mo ang curly brace tulad ng nasa video. Pag hindi, ulitin ang steps mula sa simula. Sunod, i-minimize ang iyong browser. Next, open PuTTY as administrator. Sa hostname, type one nine two dot one six eight dot two five four dot two five four. Then select Other sa connection type. Sa Saved Sessions, i-type ang Telnet. When done, i-click ang Save. Pag lumabas na ang Telnet sa Saved Sessions, i-double-click ito para ma-open. Lalabas ang BusyBox. Pag may nakita kang green na cursor, meaning working ito. Pag wala o error ang lumabas, ulitin ang steps from start. Next, i-open ang code dot T X T. Kopyahin lahat ang laman ng code dot T X T. Back to BusyBox, mag-right-click sa loob ng BusyBox para ma-paste ang code. Hintayin lang na matapos ang process. Pag may nakita ka ng reboot, bumalik lamang sa Globe at Home dashboard o gateway. I-click ang OK. Mag-login ulit ng user account. I-click ang System Settings. Then click Restore Factory Setting. And click Reset Factory Settings. Then press Yes. Magre-restart ang iyong modem. Magre-reset din ito, meaning, babalik sa dati ang Wi-Fi name at password nito. Kumonek lamang ulit sa ating Globe at Home. At makikita na napalitan na ng I M E I ang aking Globe at Home. Working na working na din po ulit ang UNLIDATA promo after mapalitan ng I M E I ang aking modem. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.